Kumusta, mga kakilabot? Wala si Kuya Juan ngayon. Ako muna ang inyong tagapagsalaysay ngayong gabi. Pedro ang pangalan ko. At ang kwentong ito ay hindi lamang basta kababalaghan. Ito'y isang babala, isang paalala na may mga kwarto sa mundong ito na hindi dapat tinitirhan. Muli, handa na ba kayo? Ito, ang lihim ng kwarto 207. Nagsimula ang lahat taong 2019, isang buwan bago ang graduation ko sa kursong Hotel and Restaurant Management. Ako si Carla, 25 taong gulang noon. Dahil sa bigat ng gastusin sa dormitoryong malapit sa school, napilitan akong lumipat sa isang mas murang tirahan. May inirekomenda ang kaklase ko, isang lumang dorm na nasa isang eskinita sa Santa Mesa. Mura raw ang upa, may sariling kwarto, may kama, libreng tubig at kuryente. Parang perfect deal, di ba? Nang dumating ako sa dorm, tanghali noon, tirik ang araw. Pero sa sandaling tumapak ako sa mismong compound, parang may biglang bumigat sa dibdib ko. Tahimik ang paligid, parang walang ibang boarders kahit may mga sampay sa likod at ilang sapatos sa labas ng pinto. Pinakilala ako ng landlady sa dorm, si Aling Bebang, matandang babae na laging nakasuot ng puting duster at laging malamig ang kamay. "Ikaw na ang titira sa 207, aniya, sabay abot ng susi. Pag-akyat ko sa ikalawang palapag, tahimik. Yung tipo ng katahimikan na parang hinihigop ang tunog sa paligid. Pagbukas ko ng pinto, malamig sa loob kahit walang electric fan, amoy lumang kahoy, may kaunting amoy ng amag. Pero ang pinaka nagpakilabot sa akin, yung pakiramdam na may nakatitig sa akin mula sa sulok ng kwarto. Wala naman akong nakita, pero ramdam ko ang presensya. Matagal akong nakatayo sa may pintuan, parang hindi ko alam kung papasok ba ako o hindi. Gabi na, pagod lang siguro ako, bulong ko sa sarili ko. Pinilit kong mag-ayos ng gamit at matulog ng maaga. 2:00 ng madaling araw, nagising ako. Wala akong ideya kung bakit. Tahimik ang paligid, pero may maririnig kang kaluskos sa kisame. Akala ko daga lang, pero nang tumagal, naging tunog ng yabag. Parang may naglalakad, dahan-dahan. Tapos, tok, tok, tok.
Tatlong katok sa mismong pader sa tabi ng kama ko. Kinabukasan, tinanong ko si Aling Bebang kung may tao sa kabilang kwarto. Ngumiti lang siya at sinabing, "Wala na roon. Matagal nang walang tumira sa 200. Bakit?" Tanong ko. "Basta, mas mabuting huwag ka na lang magtanong." Simula noon, gabi-gabi na akong ginigising ng katok at yabag sa kisame. Minsan may kasamang bulong, mahina, parang mula sa ilalim ng kama. Hindi ko maintindihan ang sinasabi, pero paulit-ulit, paulit-ulit. Isang gabi habang nag-aaral ako, biglang umandar ang electric fan. Hindi ito nakaplug. Tumigil lang ito nang bigla akong lumingon sa salamin sa aparador. May dumaan sa likod ko, isang anino, mabilis, pero malinaw. Tumayo ako at sinipat ang buong kwarto. Wala, wala akong nakita, pero may naiwan, isang basang marka ng paa sa sahig. Nagdasal ako ng malakas. Inilabas ang rosaryo sa bag, pero sa tuwing magdadasal ako, mas lalo kong naririnig ang bulong. Minsan parang tinatawanan ako. Minsan, parang umiiyak. Doon ko na kinumpronta si Aling Bebang. "May nangyari po ba sa kwartong to?" Tanong ko. Tahimik siya sandali bago nagsalita. "May tumira diyan noon. Estudyante rin. Hindi namin alam, depression pala ang dinadala niya." Nagbigti siya sa kisame ng kwartong yan. Nalaglag ang dibdib ko. Hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko. Gusto ko nang umalis, pero finals na. 2 linggo na lang, tiisin ko na lang, sabi ko sa sarili ko. Hanggang sa gabing yon, huling gabi ko sa dorm, 2:00 ng madaling araw, naputol ang kuryente. Hindi ulan, walang bagyo, pero bigla na lang nawalan ng ilaw. May narinig akong tunog ng alingawngaw mula sa kisame. Paglingon ko, may babaeng nakabitin mula sa itaas. Nakaharap sa kisame, walang mukha. Nakabuka ang bibig, pero walang lumalabas na boses. Dahan-dahan siyang bumaba, parang walang bigat. Napaatras ako, napaupo sa sahig habang umiiyak, at narinig ko ang boses niya sa mismong tenga ko. "Ako ang tunay na nakatira dito. Umalis ka?" Hindi ko na alam kung paano ako nakalabas ng kwarto. Ang huling naalala ko, umiiyak akong kumakatok sa pinto ng landlady. Kinabukasan, umalis na ako. Hindi ko na kinuha ang ibang gamit ko. Ngayon, tuwing 2:00 ng madaling araw, napapatingin ako sa kisame at minsan, sa panaginip, naririnig ko pa rin ang tatlong katok, tok, tok, tok. At ang tinig na bulong, paulit-ulit niyang sinasabi, "Walang umaalis sa kwarto."
Hanggang dito na lang muna ang kwento, mga kakilabot. Kung sakaling marinig mong may kaluskos sa kisame ngayong gabi, o marinig mong may katok sa pader ng silid mo, huwag kang lilingon agad, baka hindi ka na makatingin muli. Hanggang sa muli, ako si Pedro. At ito, ang lihim ng kwarto 207.